I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun ay isang magandang araw ulit dyan, ah, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially dun sa mga beginners, no. Ayun, ah, huwag na natin pahabain. Meron dinala dito yung isa nating customer. And then, ang pinaka-issue nito, nung una, hindi raw siya namamatay. So, kahit patayin sa susiyan, nakabuhay pa rin. Kaya inisip ko tong remote. Ngayon, ang nangyari, kinalikot daw to ng mister niya, eh, namamatay na siya ngayon. Ayan, oh, kumbaga yan. Yan, nung kinalikot ng mister niya dito sa may head, namamatay na siya. Kaso, eto ngayon yung pinaka-problema. Ang pinaka-problema niya ngayon mga ka-D I Y, kapag ka pinatay mo, eh meron tumutunog sa loob yung kanyang, ah, three in one module. Ayan, pakinggan nyo. <laughs> So mga ka-D I Y, yan ngayon yung nangyari ngayon nung kinalikot. Kahit nakapatay naman na siya dito sa susian, eh tunog ng tunog yung kanyang module. Ayan o. Ayan, bubuksan ko na isa mabilis para ipakita ko sa inyo yung laman nito. At yan mga ka-D I Y, natanggalan natin yung head at pakinggan nyo mabuti, naka-off yan ha, nakapatay yan. Pero tunog ng tunog siya, ayan o. Lalapit ko pa. Yan. So ibig sabihin na continuous yung kanyang, uh, tunog mga ka-D I Y. At, uh, dito pag tinester naman natin to, uh, wala siyang power na lumalabas, no? Wala siyang power na pumapasok dito, pero tunog siya ng tunog. So gamitan natin ng tester, tignan natin mabuti. At yan mga ka-D I Y, tinusok ko lang, no, kasi, uh, isang kamay lang yung gamit natin sa camera. Ayan, tunog ng tunog siya pero walang voltahe na pumapasok dito sa ating voltmeter. Ngayon, ang isa sa pinaka-technique dito para mas madali natin matrace, kinakailangan natin ng yan, multi-tester. Ito kasi natitrace nito kahit maliit lang yung voltage eh. So ayan, ito na yung gagamitin naman natin ngayon. At yan mga ka-D I Y, sinet up na natin yung ating voltmeter. Nakaset lang yan sa volts, nakalagay na rin sa kanyang negative, and then tunog pa rin yan ng tunog kahit naka-off. Ayan. Ngayon, ang isa natin, lalagay natin dito sa kanyang supply, dito sa kulay blue. At ayun, napansin natin meron siyang eleven point seven. So, ibig sabihin mga ka-D I Y, no, nagsusupply ng eleven point seven. Sinusuplayan pa rin, may sumusupply pa rin dito na kuryente. Ibig sabihin niyan, pinakamabilis niyan, pinanggagalingan niyan, eh dito sa kanyang remote alarm. So, ayan, dito bubuksan natin to. At yan ah, continuous yan, tumutunog. Yan, punta tayo dito sa likodan, nandito kasi remote alarm eh. Okay, ayan mga ka-D I Y, nandito yung kanyang, uh, remote module, no? Ayan, para sa remote alarm. Ito, continuous to mga ka-D I Y, ha. Pakinggan nyo mabuti. Babalik tayo dito. Ayan, tunog ng tunog, oh. Ayan, so tumutunog siya. Bubunutin ngayon natin dito, continuous to mga ka-D I Y. Bunot ng power. Pagdating dito, So ayan, nawala na yung tunog niya. Nangangahulugan ang sira dito mga ka-D I Y, etong kanyang uh, remote module, no, yung sa remote alarm. Alam niyo minsan pag sira to mga ka-D I Y, uh, hindi siya namamatay kasi mataas pa rin na voltahe yung binibigay niya dito. Ang problem ngayon dito, hindi mataas na voltahe yung binibigay niya. Kumbaga, ang liit lang, eleven volts lang. Kaya eto, uh, <laughs> nalilito kasi kailangan nito ay forty-eight volts pero may supply kasi na eleven volts. Kaya medyo tunog siya ng tunog mga ka-D I Y. At uh, yun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. And then, uh, maraming salamat sa panonood at uh, napatunayan natin ngayon na yung remote module yung kanyang sira. At uh, yan, hanggang dyan na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.